Ha? Imaginin mo yung ulan na napakalakas kanina. Ayan, nabasa na ako dahil hinakot ko yung ito oh, yung kanal dito, napuno ng tubig yan kanina, kaya ginamitan ko ng bakal para iangat yung screen na hinarang natin doon at para hindi siya magbara. Eh, nagbara yung tubig ulan na nanggagaling lahat doon sa taas. Kaya yun, hindi na siya makadaloy. Ngayon, ang pumalit naman, puro lupa. Ay, naku. Hirap. Ganito, pag wala talaga kayong kasama lalaki, mapipilitan ka talagang kalkalin yung kanal.
Nagugutom na ako, ma.